Pulang tikling. Buff banded rail. Ang tibay, layo ng tinakbuhan, ha. Ayun. Nandito lang pala. Tumakbo ka pa. Matumal mga paps. Pero kahit paano, nakadali pa rin. So, mababa pa oras natin. Pero kanina mga paps, maaga ako. Nagtry ako bato-bato. Marami sana kaso bulabog. Nagsipuntahan kasi yung may-ari ng bukid. Siguro chinek nila kung pwede na nila simulan dahil tag-ulan. Tag-ulan na ngayon. Simula kahapon eh. Ulan ng ulan hanggang kagabi. Kaya papasin yung lupa tuyo. Tapos yung iba dyan matubig na. Yung mga tabon may mga lamang tubig na rin kaya yun chinek nila. Tiningnan nila din yung mga pilapil. Kaya hindi ako makaarte. Sayang marami sanang bato-bato. Kaya tikling target muna tayo. Ayan, nakaisa tayo. Mag-asawa to. Dito na may isa. Tumakbo. Ayun.
Ayun mga paps, nakadalawa tayo. Ito ay tumigil oh. Papunta na sana sa sukalan. Habang tumatakbo siya eh. Binira ko na. Nag-advance na lang ako. Moving target. So stay tuned mga paps. Sana makadali pa tayo. Hello mga paps. Uh, welcome back again sa ating Ideal Channel. Bali, kanina pa ako mga paps, nag-ikot-ikot. Hindi nga lang ako napag-intro dahil gusto ko makarami, kaso nga lang yung mga pistong pinupuntahan ko, mga bukid kasi yun. Pupunta yung mga may-ari. Binisita nila yung bukid nila. Kaya bulabog, ang tagal nila umalis. Kaya ito, nakaapat lang tayo. Yung isa, hindi ko na pakuha na ng video. Dalawang ruwak-ruwak at saka dalawang buff banded rail, yung pula. Batik na tikling. Bali, withdraw na ako mga paps. Napadaan ako sa isa kong kura. Ayan, kung napansin nyo, wasak na rin likod. Saka may mga puno. Ayan, may puno ng paper tree. Bali, itong puno ng paper tree, hindi masyadong kalaki yan. Maliit pa. Maliit, pagod ako sa kakalakad. Kaya habang pauwi ako, napadaan ako dito. Pahinga muna ako. Dito ako nagpahinga. Baka sakaling ah, sabay panambang na rin. Baka sakaling ano, uh, may mapadapo pa tayo sa paper tree na to at madagdagan pang huli natin. So stay tuned mga paps. At sana habang nagpapahinga ako, may mapapadapo pa tayo kasi magpahuni ako yung speaker. Baka sakaling may tikling dito malapit or bato-bato. Pero bago yan, no, uh, shoutout muna tayo kay Faisal Laginda. Shoutout sa Paps, kay Bangbang Hutog Channel. Shoutout po sa iyo sa ating uh, O F W dyan, kay D F E. So shoutout po sa iyo Paps. Maraming salamat po sa inyong uh, pagdalaw sa aking munting channel. Sana andyan lang kayo mga paps para uh, laging uh, sumusuporta lang sa aking uh, uh, bawat video nga ina-upload. So yun lang mga paps. Update ko lang kayo mamaya kung uh, may mapadapo na tayo. Pero pag wala, uwian na. Medyo malabo na yung camera ko sa cellphone ko dahil nabagsak kasi yan mga paps. Sira na nga yung back cam. Nabagsak pa. L C D na may sira. Pero natatouch pa naman. Sila mga paps, wala talaga tayong napadapo. <clears throat> Masungit na masungit na rin ang panahon. Parang gusto nang umulan. So yun lang mga paps, ako uwi na. Bali nakaapat lang tayo. Pwede na to. At least hindi tayo na zero. Bali, bawi na lang ako sa next time. Parang may fog-fog na yung screen ng phone ko. Sana nga sa pa-record hindi. So yun lang mga paps. Sa mga napadaan lang sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para lagi kang updated, updated sa sunod pa mga video. At kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content mga paps, huwag kalimutan mag-like. Then i-share sa mga friends o kagroup niyo yung bawat video ng ina-upload ko. So yun lang mga paps. Maraming salamat.